Kinagat ng kabayo.
Hindi. Ang halaman doon ay...
Kinain ng dinosaur.
Hindi. Ang halaman doon ay sari.
Ano ba?
Sari-sari store.
Hindi.
Hindi nga pwede.
Sari-sari. Singkamas at talong.
Sigarilyong may mani.
Wala yun. Walang sigarilyo may mani. Sitaw, bataw.
Kulani.
Yabang mo. O sige. Gundol, patola,
Upot kabalasa.
kalabasa.
Kabalasa.
Kalabasa, yusay ka.
Ka.
La, ba, sa, kalabasa.
La. Ba. Sa. Pinakbet.
Hindi. Hindi yung pinakbit.
Halo-halo gulay na eh.
O sige, ganito na lang. Dahil dyan, another favorite subject.
English.
English. Spelling. Marunong ba kayo mag-spell?
Siyempre.
O sige. Huwag niyo siyang turuan.
Turuan niyo ko parang awa niyo na.
English.
English.
Spelling.
Favorite ko yan.
Spell dog.
D.
Anong D?
D.
Anong D?
D. D.
Anong D?
Di ko alam.
D! Kala ko alam mo.
Kaya nga nasa bilang ako eh.
Hindi. Yung uh, spell dog is D. Dog. Sounds of dog.
Ayaw mo yun.
Hindi. Sounds of dog.
Work, work, work.
Ah. Okay. Ah. Spell cat.
C A T.
Sounds of cat.
Ang asim ng kilikili, no?
Tagilid kami dito kasi sa kabila eh.
Andiyan sa bag, diyan ko lang.
Pawis na ako kanina. O sige, ganito na lang. Dahil dyan, another favorite, uh, spell, shh, quiet. Spell chicken.
Alam ko yan. K F C. Chicken.
Hindi yun. Spell chicken.
Jollibee.
Hindi. Spell chicken is...
Mang Inasal. Only rice.
Hindi.
Angel! Angela! Yung cellphone ko!
Spell chicken.
McDonald's.
Hindi. Ganito na lang, napapahiya na tayo sa iyo eh. Ganito na lang, bago kayo magtapos, bago kami magtapos, magpakilala ka. Kilala niyo na ba to? Okay, by the way, my name is Kuya Erald. Galing ako doon.
Saan? Sa labas?
Hindi! Galing ako sa doon.
Sa heaven?
Hindi! Galing ako ng Manila.
Talaga?
Oo, ikaw naman. Ako po si Kuya Erald, I'm from Manila. Ikaw na.
Ako na.
Angela, baka mapindot yung ano ko doon eh.
Bakit? Nakalimutan ko.
Yung ano?
Sa meta ko.
I forgot my name.
O sige, para matandaan mo yung name mo, mag-concentrate ka, hawakan mo yung ulo mo.
Ganito ako.
Matatandaan mo yung pangalan mo. Sabihin mo, concentrate paulit-ulit.
Concentrate, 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 concentrate. I know na.
Ano?
My name is Concentrate.
Hindi! Hindi concentrate ang pangalan mo.
Di ba ako si Concentrate?
Hindi! Yung pangalan mo, sabihin mo, my name.
My name
Very good. Is.
is, alam ko na, ano, my name is very good.
Very good. Hindi! Your name is?
Very bad.
Hindi! Your name is?
Shakey's.
Hindi! Okay, hindi kasi Shakey's. Ano ka pa? Your name is Blue. Everybody say hi, Blue! Oh, binati ka nila.
Hi!
Oh, sige, ganito. Bago tayo magtapos, magpapaalam.